Ayun oh, may nagtanong na naman na tropa oh. Paano po ba alagaan yung baterya? Ako po, marami na naman pasikot-sikot to ha. Ganito yan ang mapapayo ko sa'yo ha. Mapa-iOS man or mapa-Android man yan. Basic lang naman yan eh. Unang-una ha. Minsan magtataka kayo, bakit pag nagcha-charge kayo, hanggang eighty percent lang? Ibig ko sabihin eh, pag nakasaksak siya, hindi siya pumapalo ng one hundred. Ang isa kasing cellphone, kapag na-reach niya yung one hundred percent of charging, dumadagdag na yung cycle count ng battery niya as one. So, yung battery health nyo, mabilis bumaba for every time nakaka-complete siya ng isang cycle ng full charge. Kaya ang nasa settings ninyo is up to eighty percent lang ay para mapatagal yung pag-degrade ng battery. Medyo tricky ano, kung hindi ka techie. Pero yun na yun. Kung naghahanap ka na mas detailed information, pwede ka mag-check sa Google. Pangalawa, kung gagastos ka na rin lang ng malaki-laki sa iPhone mo o kaya Samsung o kung ano man yan, Huawei, mamuhunan po tayo sa quality na charger. Hindi po to sponsored advertisement, pero kung ako hihingan ninyo ng opinion, pipiliin ko dalawang brand lang. Ay, tatlo pala, tatlo pala. Una, pipiliin ko yung default talaga na charger ng phone na binili mo. For example, kung Samsung yan, Samsung charger. Kung Huawei, Huawei. Kung iPhone, iPhone. Hindi ko na pagpipilitan yung sarili ko bumili sa Shopee or sa Lazada ng the same brand name. Sa sobrang galing na ng mga Chinese ngayon mag-clone ng mga charger, halos one hundred percent na perfect na nila yung itsura para lang magmukhang original. Pangalawa, pipiliin ko ang Anker. Kahit alin doon siguro sa mga yon, basta Anker. Unang-una, meron siyang auto volts. Depende sa model na isasaksak mo, i-adjust niya yung voltage tsaka yung frequency na kailangan ng iPhone or laptop mo. At ang advantage nun, sa isang charger, kompleto na. May isang Type-C tsaka may isang U S B A. Pangatlo, ang pinaka-last sa option ko ay yung Aukey. Aukey brand.
Okay.
Hindi na, hindi, hindi to sponsored ah. Eh, sinashare ko lang rin base sa mga naranasan ko kasi O C din ako pagdating sa charger. Halos same lang naman sila ng capability ng Anker kasi rival company sila. So kung anong kayang ibigay ni Anker ay kaya ding ibigay ni Aukey. Ang advantage lang talaga is medyo mura at budget friendly si Aukey. Ay, oo nga pala, may isa pa palang pahabol akong tips kung paano alagaan yung baterya nyo. Madalas kasi natin na-encounter na pag nasa outdoor tayo, nararamdaman natin na mainit yung phone natin, di ba? Usually, depende sa klima ng area natin. Kung alam nyo ganun, huwag nyo nang i-charge. Hintayin nyo muna siyang mag-cool down bago kayo mag-charge. Or kung wala naman kayong importanteng ginagawa, turn off nyo muna yung cellphone ninyo for five to ten minutes hanggang sa mag-cool down ito. Then after nun, tsaka ka uli mag-charge. Tapos ito pa, isa pa sa mga kadalasang natatanong ko, paano po ba ma...
Maiwasan yung pagbaba ng battery health. Actually, nagawa ko na to sa huling vlog ko. Pero uulitin ko lang ulit. There's no way para maiwasan ang pagbaba ng battery health. Sadyang mangyayari at mangyayari yan. Ang magagawa lang po natin dyan ay mapabagal yung proseso ng pagbaba ng battery health ninyo. Ngayon, mataas pa yung battery health, tapos madali na malobat, o kaya naman ay mababa na talaga yung battery health ninyo, tapos madali na rin talaga maglobat. Meron kaming dalawang klase ng battery. Ito yung madalas na kinakabit namin sa aming mga customer. Una, ito yung common Foxconn battery. Yung quality nito, kapareho lang nung built-in battery na nakakabit sa iPhone ninyo from the moment na binili nyo siya. Yung M A H niya ay kapareho lang nung original mismo na battery ng iPhone. Yun nga lang, wala po itong battery health. Ito naman yung Delta two battery namin. Ito yung best seller namin right now. And ito, may dalawang advantages. Una, mas makunat po ito kasi mas mataas yung M A H niya ng one hundred to three hundred M A H compared sa original battery. At pangalawa, since kami po ay third party repairer at hindi kami authorized Apple Service Center, kasi iba po yung repair process namin, kaya namin magkaroon ng battery health yung iPhone nyo kapag pinalitan natin at ito yung pinili nyo. Yun nga lang, mas mahal lang ito ng one thousand pesos kung ikukumpara dito sa Foxconn battery. Siguro ay nakatulong po ako sa inyong mga katanungan ngayong araw. Sana po ay suportahan nyo ulit ako sa susunod kong vlog dito sa nag-iisang walang script script. Ciao!